Good morning guys. Ito kami ngayon nagtatrabaho. Ito ang ano namin, area namin.
Okay.
Nagtatrabaho na ako ngayon pala sa ano guys, PLDT.
Vlogger pala si Pops.
Iyan ang trabaho ko ngayon. Ayan, mga kasama namin. Mga kasamaan namin yan ano. Mga siraulo yan. Ayan guys. Punta kami doon ngayon sa Matagisi. Pasensya na kayo mga subscriber dahil ngayon na naman ako ulit nag-video. Yan ilog oh. Galing ng ilog ano. Ayan. Ayan guys. Ayan. Punta kami doon sa taas na naman. Sa Matagisi. Yan ang namin ngayon destination. Ayan guys, yan ang mga bahay dito. Ayan. Oh. Paakyat. Paakyat yung sasakyan namin na L3.
Awanin, di mo kasang atin.
Ito yung mga kasama namin yan, mga ito. Nandun sa loob yung iba. Ayan. Ayan. Ano, yan ang ginagawa namin, yung ano na yan, yung cable na yan. <clears throat> Ayan. Ayan ang trabaho ko rito ngayon sa Pilipinas. Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan o yung ginagawa namin yan. Ayan. Ah, puno yan, oh. Gagawa kami ng signal dito. Smart ang itatayo dito. Signal. Dito sa Matagisi. Apayao. Kumusta nga pala yung mga roommate ko dyan? Sila ito, Mika, Erwin. Kumusta kayo lahat dyan sa Qatar? Ano na ngayon dito? Anong oras na? Mag alas 9 na pala rito. Ayan, oh, yan ang mga ginagawa namin. Yan, magkaingin, no? Eh, sinunog yan, oh. Sunog. Ano yan, guys? Sana tangkilikin niyo ang video ko na ito, mga guys. Para naman makita niyo yung mga activities ko rito sa Apayao. Ngayon, dating OFW, naging farmers na. Wala eh, wala tayong magagawa. Talagang ganun ang punta ng buhay natin. Wala naman tayo pensyon sa pag-abroad. Dahil di naman sundalo eh. Pag sundalo lang ang may pensyon. Ayan, oh, ginagawa namin.
Ayan guys. At maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa aking mga video. Kaya maisan, no? Maisan nga sa bundok. Dadaanan natin ito. PLDT. Bayan ng PLDT. Okay guys. Ayan. Resort. Resort. Kuan. Ayan. Area ng Mariano Resort. Yan. Ito sa baba ang ano, yan, ang daanan. Punta sa baba para maligo. Yan guys. Ito ang sinasabi. Yan. Lower Matulid. Sa ibabaw ang mga hotel. Yan. Bahay. Simple lang ang mga bahay dito sa probinsya.
Okay guys, hanggang dito na lang ang video. At maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. At kumusta kayong lahat dyan? Mga kasama ko dahil sa Qatar dati. Okay, bye-bye. See you next video.